Maling.
He?
Mag-almusal na. Ay, puro cellphone eh.
<laughs>
Yan, almusal niya, oh. Oh, matapon niya. Diyos ko, Panginoon. Oh. Yan, almusal niya, gardenia at saka egg. Ikaw?
Maligo na.
Tapos ka na mag-almusal?
Apo.
Ano almusal mo?
Tinapay din. Hi viewers! Ngayon po pala pupunta kaming circle.
Dapat, kaninang umaga.
Dapat. Kaninang umaga po. Kaso hindi po kami nagising pa tsaka si Lola.
Hindi nagising ng maaga.
Hindi po kami nagising na maaga at hindi po kami nakapag-jogging sa circle. Pero babawi po kami ngayong tanghali na mainit.
Kaya, ayan.
Iinit na kami. Mag maliligo muna ako sa pawis. Mamaya po, una po maliligo ako ng malamig na tubig. Ngayon, mamaya po sa pawis na.
Lalaro kayo doon?
Opo.
Ikaw, sama ka ba? Ha?
Sama ba si Bakla?
Oo, anong oras ka maliligo?
Tapos ni ate. Bukas pa ako matatapos.
Hmm.
Kasi maliligo pa ako ng pawis.
Ayan, ito almusal niya, oh, gardenia, at saka egg, at saka Milo, at saka habang nag-aalmusal, meron siyang cellphone.
This squirrel takes out the hunter's ammo, and after dropping it, he then bites off the top and empties it out.
Sabi ko, wag na magsi-cellphone pagkakain eh.
Next, he replaces it with leaves and quietly puts it back in.
Bye viewers! Naligo ako!
He then waves to the woodpecker so he can begin the next step of the plan.
Ayan. Ayan, sili. Inayos ko na yung halaman ko, oh. Inayos ko na. Ginanyan ko na lang. Ang ganda ng araw. Panahon pala. Ganda ng panahon. Maaraw. Yan yung alley namin. Ito naman sa kabila. Viewers, time check. It's ten fifteen ng umaga. Hindi nga kami natuloy kanina. Dapat kanina pa kaming mga six A M papuntang circle. Kaso nga, hindi nagising yung aking mga anak. Hindi nagising yung aking apo din. So, pinabayaan ko lang kasi ang sarap ng tulog nila. Kaya, nag-decide sila na ituloy pa rin, pero itong tanghali na. So, nagre-ready na sila at pupunta kami ng circle at ako din maya-maya eh magre-ready na. Naantay ko lang matapos tong kumain. Paano ka matatapos niyan? Ha? Paano matatapos yan kumakain habang nagsi-cellphone? Oh, di ba? Yun yung kanyang Milo, oh. Hmm, paano matatapos niyan? Kumakain habang nagsi-cellphone. Pagkatapos yan, maligo ka na, ha? Ha? Tapos magbihis na.